Once again, nandito ngayon si D J Kabuang. Siyempre, ang kabubuangan nyo sa iya katawan ng buhay mo. Ayan nga pala, meron tayong na-meet dito. At nagtitiktok din siya, diba? So, ano bang gagawin natin? So, tutulungan natin siya, ha? So, imi-meet natin siya. Hi, ma'am. Unang-unang tanong lang, ma'am. Ma'am, unang-unang tanong lang. Unang-unang tanong lang, ha? Oh, meron na nagmamay-ari sa inyo o wala pa? <laughs> Para sigurado po tayo sa lahat dito, no?
Nangita pa, sir.
Huy, naghahanap daw siya ng tunay na magmamahal. Naghahanap daw siya ng tunay, yung loyal talaga panghabang buhay.
Mabuhay.
Yes, ma'am, isa lang po masasabi ko, ma'am. Itulog niyo po yan. Wala pong ganon na. <laughs> Yes, ma'am. Anyways, mga kabungis-ngis, sir. Mga kabungis-ngis, TikToker po ako, D J ako. Ayan. Ano pangalan ng TikTok, ma'am?
Grace, hello, and Grace Holpa from Tagum City.
Ian Hall Hall? Grace Hall pa?
Yes po, sir.
Ayan, once again, help po natin si uh, Jane Ho- Holpa, Holpa? Holpa, ayan, napakaganda. Walang nagmamayari. Diba? Walang nagmamayari, walang nagmamahal. Eh, ano pa gagawin natin? Mahalin nyo na po siya. Okay, isang babay naman dyan, sir. Ayan, daghang salamat sa Davao.